Hi guys! Mega mega love shout out. This is Lotlot Mix Vlog ang inyong lingkod. For today's video guys, andito kami sa Mall of Asia pero pauwi na kami nang nag-video ang inyong lingkod guys.
Dito kami guys ng supermarket. Supermarket.
So ayan, kasama ko ang aking Junaki si Johanna Denise at ang aming daddy. Ayan guys, andito na kami agad sa labas.
Isang beses lang nanalo sa China.
Kasakay kami ng taxi. Ayan, medyo ma-traffic dahil nung time na ito ay laro ng FIBA World Cup dito sa MOA Arena. Ayan, nakita niyo guys, ang globe sa ating Mall of Asia ay meron siyang logo ng World FIBA. Ayan, madaanan natin ulit yan ngayon guys sa pag-ikot dahil iikot muna ang taxi dito sa may MOA Arena at sa may IKEA.
IKEA guys, don't go inside.
Ayan. Makikita niyo guys, ayan ang MOA Arena. Napakalaki po niyan.
The big mall.
Dito kami sa gilid dumaan at grabe,
Kaya nga
IKEA, big mall.
napaka-traffic talaga.
pinilit ni ano,
Look at that guys.
Sobra. Ayan ang IKEA.
pinilit ni
For the silip lang guys.
That's the big mall. IKEA
Ayan. Thank you so much sa inyong panonood sa aking video.
ginastos na yan eh. Kasi ano yan eh, botohan.
Arena.
Magsa-shoutout lang ako sa aking mga subscribers.
Look at the SM Mall of Asia Arena.
Ayan. Shout out to Mommy's Keeping Team, the best one. Thank you so much for all the supports.
Wow.
To Didi Vlog and Emma Labtik, shout out, shout out.
Kung anong mangyari dyan, wala na rin sa mangyari.
To Sinal Basti, thank you so much.
It's the big mall.
Shout out. Kay Marlene Famoso Allen, thank you so much.
Wow, the FIBA
Kay Mami Ishi, thank you very much.
World Cup.
Sino pa ba ang ating si Joyrick Vlog, thank you so much.
FIBA Basketball.
Shout out, shout out. Kuya Ron Bell, shout out.
Ganda yan siya guys paggabi ang mundo.
Nami, thank you so much. Minjong Minjong, thank you so much.
Bye-bye Mall of Asia.
Ayan guys, nakita nyo ba yung globe kanina?
We're going home.
Yun sa ano, yung logo ng World FIBA. Ayan, nadaanan natin ang Sea Residences dito sa kahabaan ng MOA.
We're going home. Walang traffic guys.
Papunta na po ito ng Redemptorist sa may
No traffic from Mall of Asia to
Pero 2005 yung kasi
papuntang ano, EDSA.
going home to Malibay.
nag-birthday sa bininyagan yung ano eh,
Ayan guys, ang dami ditong mga Sea
Di ba guys?
nag-birthday yung una kong anak, 18 years old na yung diyan lang sa McDonald's sa Macau.
Residences. Ang iba dyan ay bakante, ang iba naman ay merong punong-puno na.
What is that?
<laughs> Puno-puno na yun.
The marketplace. Ayan, marketplace guys.
Ayan, madaanan natin ang live marketplace dito sa may Macapagal Avenue.
Look at that. Marketplace.
Ayan, papunta na tayo ng EDSA.
Ayun ang marketplace.
Ayan ang ano, ang live marketplace.
Ayan ang
Ito, gasolina ng Bogo.
Ayan, kung gusto nyo guys ng mga
marketplace.
Chowking yung kabila.
Bye-bye marketplace.
bar hopping, punta lang kayo dito sa marketplace.
Nabangga na ng bus yung Chowking yan. Tapos yung Bangkok yung Ito wala.
May mga live band po dyan.
Ayan, Uniqlo.
And then, dito naman po ang Uniqlo.
Double Dragon.
Kung gusto niyo guys, mag-shopping sa Uniqlo, it's in here.
Kung gusto nyo guys bumili ng mga magagandang brand na damit, dito po sa may Uniqlo.
Double Dragon.
Malapit sa Mall of Asia.
Sa kahabaan na po niyan sa may Macapagal Avenue Drive, dito sa may
Ang Uniqlo.
Yan, daming pogo dyan.
bago mag Mall of Asia. Malapit na rin ito sa may Heritage.
Si Sinjap din naman ang may gawa nun.
Ayun. Thank you so much guys sa inyong panonood. Nagdadaldal lang akits.
Yung may-ari ng Robinson.
<laughs> Nagdadaldal lang si Lotlot Mix Vlog, ang inyong lingkod for today's video.
Gokong Wei, saka si Sin yung
Ayan, na traffic na naman kami. Di pa kami nakaabot ng Heritage.
Sinjap, yung ano, may-ari ng Inasal.
Na traffic na po siya guys.
Na binenta niya yung 60% sa
From MOA to Malibay. Malapit naman lang po yan sa amin. Kaya lang, traffic po talaga basta hapon.
Hindi na masarap yung Mang Inasal.
Pagdating ng hapon ay ma-traffic.
Nagkabarilan.
Sobra.
Nagkabarilan sa parking.
Ayan, nakalagpas na tayo ng Heritage guys.
Kasi nga nun, alas 11 yata yun, alas 12 nagbubukas lang.
Papunta ng Rotonda. Nakita nyo ba yan? Yung commuter. Grabe, ang ganda.
Alas 10 nagbubukas yan eh.
Ganda ng commuter na yun guys.
Kasi pintuan nga ng MOA, may pinto sa loob ng mall, may pinto sa labas, na hindi mo na kailangan dumaan
Maya-maya konti maubusan tayo niyan. Bibili ako niyan.
Are you
dun sa gate
<laughs> Bibili ako
watching your vlog?
ng mall.
niyan. Puhon, sunod tuig.
Mga gwardiya, no?
Oo, ng MOA.
You're watching your video?
<laughs> Truck-truck ba?
Dun sila. Planado eh.
Ah, nakaplano.
Ayan, shout out everyone. Thank you so much for watching sa
Kasi doon umopen sila kung dati sa gate ng
You're watching your
aking
MOA, ano?
video.
mini vlog.
May gwardiya eh, sasalubungin.
Ayan guys, tingnan mo yung commuter.
Sa
Ang
Commuter
Jollibee, wala.
ganda, di ba?
Wala.
Deluxe ko Bibili ako niyan, commuter.
Maganda yan pang ano, pang biyahe, pang province, di ba? Ang ganda, ang laki, ang brand new pa.
Bumili muna ng martilyo, binatag ng
Maganda yan pang biyahe, pang
So, how I
martilyo.
Ayun sila,
wish
probinsya, yung
martilyo gang.
me luck. I will buy the commuter
Kahit yung dito sa nangyari sa Cubao eh.
commuter deluxe high ace.
soon.
Yung tinda ng mga alahas dyan sa gilid ng farmers.
Pag may pera na ako, <laughs> sabay ganun.
Yun din yun, martilyo gang din yun.
Ayan.
Sa Robinson, Galleria, di ba nadali ninyo?
Thank you so much, GR Sikla. Thank you, thank you, thank you.
Sa Rotonda na tayo
Robinson Galleria ba? Robinson Mall ba yun?
Mami Tin, the best.
guys.
Thank you so
Robinson
Galleria.
much.
sa ano eh.
Martilyo gang pa rin yun.
Hindi ko alam sa iba.
Martilyo din.
Aking mga supporters, followers sa Facebook.
Bumili ng ano yun eh. Ng martilyo sa Ace Hardware.
Thank you so much, guys.
Sa bilang ng Granada,
Cesar Official Vlog, thank you so much. Brad, thank you, thank you so much.
Kasi, sa ngayon kasi, pag may dala kang tools, papasok ka ng SM, hindi ka
Yung iba na hindi ko mabanggit, pasensya na. <laughs> Nalimot na ang inyong vlogger.
Kung dito
Ayan.
papayag
Thank you so much for watching, guys.
malapit.
Bye-bye.